Kamusta mga ka-atletiko? Isa sa talagang nagpakitang gilas sa mga international tournaments ay si Kevin Quiambao. Mula nga sa paglalaro sa La Salle Green Archers kung saan saan na napadpad ang twenty-two-year-old forward. Mukhang hindi naman dapat magamba ang D L S U dahil dati na rin niyang sinabi na mananatili siya sa Taft-based school para sa susunod na U A A P season. Pero sobrang daming umaaligid kay Quiambao. Salamat sa kanyang strong performance sa Dubai nang maglaro siya para sa Strong Group Athletics. Hindi kasi nagpasapaw si K Q na kahit mga N B A caliber talents ang kakampi tulad ni na Dwight Howard, Andray Blatche at Andre Roberson ay isa pa rin siya sa top scorer ng koponan. Kaya hindi na nakakagulat na makatanggap siya ng offer. Isa nga sa kinumpirma niya ay kinausap daw siya ng basketball organization ng United Arab Emirates para gawin siyang naturalized player. Hindi ko alam yung mararamdaman ko noon. Na-amaze ako at syempre na-overwhelm kasi ibang usapan na to eh. Hindi lang ito about playing sa club level. National team na ang usapan dito. Wika ni Quiambao. Matapos ang kanyang magandang ipinakita sa Dubai, sunod naman ay sa twenty twenty-five FIBA Asia Cup Qualifiers kung saan nag-average siya ng twelve point five points, four point five rebounds at one point five assists. May mga bali-balita ang isang N C double A Division one school ang gusto siyang kunin kahit pa twenty-two anyos na siya. Pero hindi lang yan dahil may mga professional team din daw sa U S A ang interesado sa La Salle Star. Dati pa ngang napag-usapan na gusto raw kunin si Kevin ng New York Knicks para sa kanilang Summer League roster. Pero dininay naman ito ng S G A coach na si Charles Tiu. May mga offer din umano para sa U A A P M V P na maglaro sa Japan. Kung kami ang tatanungin, good move para kay Quiambao na subukan sa Japan. Maganda ang bigayan dito base na rin sa mga ugong-ugong, pero hindi siya masyado ma-homesick dahil sobrang dami na ring Pinoy players sa tinaguriang Land of the Rising Sun. Dagdag pa dyan na kung gusto niya lagi na maging available sa Gilas Pilipinas, best option ang Japan dahil kasabayan lang natin sila ng FIBA calendar. Ibig sabihin ay hindi mahihirapan si Quiambao na mag-adjust para sa national team practice dahil naka-break din ang Japan B League kapag may laban sa FIBA. Evident naman yan dahil madali lang nahihiram ng Gilas ang ilang manlalaro na nasa Japan ngayon tulad ni na Carl Tamayo at Kai Sotto. Pero kung improvement ang habol ni Quiambao, pwede niyang i-consider ang Amerika. Pero hindi rin kasi ganun kadali na maglaro sa U S A na sobrang hitik sa dami ng talentadong basketball player. Tignan na lang natin ang nangyari sa ilang nagtangka sa N B A D-League at Summer League. Nandyan sina Kai Sotto, Japeth Aguilar, Ray Parks Junior at Kiefer Ravena. Mga mahuhusay na Pinoy basketball stars, pero pagdating sa Amerika ay naburo lang sa bench. Well, bata pa naman si Quiambao at pwedeng pwede pa siya mag-explore. Ang hiling lang namin ay sana'y manatili ang interes niya sa Gilas dahil isa siya sa mga premyadong forward sa Pilipinas na mahirap hanapan ng pamalit. Kayo mga ka-atletiko, saan sa tingin nyo dapat maglaro si Kevin Quiambao? I-comment mo na yan.